Magandang gabi mga kaibigan. Ang pamagat ng kwento natin ngayon ay Ang Halimaw. May isang bayan noong unang panahon na nababalot sa takot at lagim dahil sa isang halimaw na nakatira sa loob ng kuweba sa likod ng isang talon. Maraming pulubi sa bayan na iyon. Kakaunti lang ang pagkain at halos lahat ay binibili ng mga mayayamang may-ari ng lupa. Kaya naman nang dumating ang halimaw para sugurin ng mga tao at sirain ang mga negosyo ng mga mayayaman, ay mas lalong humirap ang pagtira sa bayan. Matalino ang halimaw. Marunong itong magsalita. Sinabi niyang hindi niya aatakihin ang bayan. Basta buwan-buwan ay may ipapadalang tao sa kuweba para sa kanya. Upang maprotektahan ang mga sarili at ang kanilang mga negosyo, ay pumayag sa kasunduan ang mga mayayaman sa bayan. Doon nagsimula ang kanilang pamimili ng mga pulubi. Buwan-buwan silang nag-aalay sa halimaw gamit ang mga pulubing ibinenta ng kanilang pamilya. 10 taon na ang lumipas mula nang unang nag-alay ng tao ang mga mayayaman sa halimaw. Malaki na ang kambal na magkapatid na sina Anton at Ana. Galing sila sa mahirap na pamilya at bata pa lang ay natuto nang magnakaw si Anton para may maipakain sa kanyang kapatid at inang may sakit. Wala na silang ama dahil ibinenta nito ang sarili para gawing alay sa halimaw. Ngunit malubha na ang sakit ng kanilang ina. Kailangan nila ng malaking pera. Napagdesisyonan ni Ana na ibenta ang sarili para gawing alay. Pero nagalit si Anton. Tutol siya sa naisip ng kapatid. Ngunit sinabi ni Ana ang dahilan kung bakit siya dapat ang ibenta. Si Anton kasi ang kayang humanap ng mga paraan para patuloy silang makakain at mabuhay. Habang si Ana naman ay nasa bahay lang at nag-aalaga lang ng kanilang ina. Kung maipapagamot ang kanilang ina, ay hindi na nila kailangan pa si Ana. Nagalit ng husto si Anton sa paliwanag ng kanyang kapatid. Sinabi niyang hindi niya hayaang may mangyaring masama kay Ana at sa kanilang ina. Siya ang gagawa ng paraan at dapat manatili lang sila sa bahay at hintayin ang kanyang pagbabalik.
Isang linggo bago mag-alay ng tao sa halimaw, pinuntahan ni Anton ang mayamang pamilya na nakatokang bumili ng taong iaalay para sa buwan na yun. Sinabi niyang siya na lang ang bilhing alay. Ngunit hindi pumayag ang pamilya dahil may nabili na sila. Pero mas matindi ang pangangailangan ni Anton kaysa sa pagtutol ng pamilya. Naisip niyang kung hindi maipapagamot ang kanyang ina ngayong buwan ay baka pumanaw na ito. Kaya gumawa siya ng paraan. Sinabi niya sa pamilya na kalahati lang ang kanilang ibabayad kung bibilhin siyang alay. Nakuha ang atensyon ng pamilya pero hindi pa tapos magsalita si Anton. Kung mapapatay niya ang halimaw ay dapat 10 beses na malaki ang kanyang makukuhang pabuya, dagdag ni Anton. Nag-usap-usap ang pamilya. Kitang-kita na sila ay nagtatawanan dahil sa narinig. Pero gusto nilang makatipid. Bibilhin nila si Anton at ibebenta na lang ang pulubi na nauna nilang binili. Sigurado naman silang hindi magtatagumpay si Anton dahil sinubukan na nilang magbayad ng mga taong papatay sa halimaw. Mas marami ang mga taong ito at di nagtagumpay. Ano pa kaya ang mag-isang si Anton, naisip ng mayamang pamilya. Puno ng tapang at lakas ng loob si Anton nang pumunta sa kuweba. Ngunit bago makapasok ay dapat ka munang dumaan sa isang malinaw na talon. Galing pa sa tuktok ng bundok ang tubig na umaagos sa talon. Sa sobrang linis at linaw ng tubig ay para na itong salamin. Makikita mo ang iyong sarili bago ka makapasok sa kuwebang nakatago sa likod nito. Nakakapanghinayang dahil may halimaw na ginagawa itong bahay, naisip ni Anton habang pumapasok sa kuweba. Madilim sa loob at hindi niya masindihan ang dala niyang sulo dahil nabasa ito pagpasok niya. Pero ilang sandali pa ay nasanay na ang paningin ni Anton. May konting liwanag pa din sa kuweba. Agad niyang inilabas ang kanyang mahabang patalim. Naglakad siya papasok at doon nakita niya ang isang lampara kasama ang isang pangsindi. Agad niya itong ginamit at inilawan ang paligid. Wala siyang nakitang kakaiba sa kuweba ngunit may narinig siyang ingay sa kanyang likuran. Mabilis siyang tumalikod at doon na niya nakita ang halimaw.
Kulay berde ang buong katawan nito. Malaki ang katawan. Matangkad ito at lampas normal na tao kahit nakakuba itong maglakad. Purong itim ang mga mata. Matatalim at mahahaba ang ngipin, lalo na ang mga pangil nito. Wala itong ibang suot kundi ang punit-punit na salawal at nakakatakot ang ungol nito. Pero buo ang loob ni Anton. Hindi siya papayag na mawala ngayon at iwan ang kanyang kapatid at ina. Mabilis siyang lumapit sa halimaw habang iniiwasan ang mga suntok, hampas at kalmot nito. Pagkalapit ay agad niyang sinaksak sa puso ang halimaw. Bumagsak sa sahig ng kuweba ang halimaw habang nakatarak ang patalim sa puso nito. Pinagtawanan ni Anton ang halimaw. Sinabi niyang napakadali naman itong talunin. Pero tumawa din ng malakas ang halimaw hanggang sa mawalan nito ng buhay. Kinuha ni Anton ang patalim at sabik nang bumalik sa bayan para kunin ang kanyang pabuya. Ngunit hindi siya makagalaw. Naisip niya na siguro ay napagod siya sa paglalakbay at sa pakikipaglaban sa halimaw. Hanggang sa dumilim ang kanyang paningin at mawalan ng malay. Isang buwan ang nakalipas. Alalang-alala na si Ana sa kanyang kakambal. Hindi siya naniniwalang patay na si Anton. Pero baka nasaktan ito at kailangan ng tulong. At dahil sa pumanaw na ang kanilang ina sa karamdaman, ay pinasya niyang puntahan ang kanyang kapatid, ang natitirang mahal niya sa buhay. Ngunit may bakod at maraming bantay ang lugar malapit sa kuweba kung nasaan ang halimaw. Ginawa ito ng mga mayayamang pamilya para maging proteksyon at sila lamang ang may susi papasok sa bakod. Kaya kinausap ni Ana ang pamilyang nakatokang mag-alay. Sinabi niyang libre lang ang kanyang buhay. Tuwang-tuwa ang pamilya at ibinenta na lang nila ang pulubing na una nilang binili. Mabilis na naglakbay si Ana. Nakarating siya sa talon at kagaya ng kanyang kakambal ay nakita niya din ang sarili habang nakatingin sa malinaw na tubig. Pumasok si Ana sa kuweba na nasa likod ng talon. Hindi siya natatakot at malakas niyang tinatawag ang pangalan ng kanyang kapatid. Ngunit ilang minuto pa lang ay nagpakita na agad ang halimaw. Hindi natakot si Ana. Sinabi niya sa halimaw na kunin na din siya para magkasama-sama na sila ng kanyang buong pamilya.
Lumuhod si Ana habang dumadaloy ang luha sa kanyang mga mata, pababa sa kanyang maputlang mga pisngi. Tutuparin naman ng halimaw ang gusto ni Ana. Gamit ang isang mahabang patalim ay sasaksakin na sana nito si Ana. Ngunit biglang huminto ang halimaw. Umuungol ito na parang nasasaktan. Pinapalo nito ang kanyang ulo hanggang sa magsalita ito. Kaboses ni Anton. At sinabi niyang hindi niya hahayaang may mangyaring masama sa kanyang kakambal na kapatid. Hinawakan ng halimaw ang mahabang patalim gamit ang dalawa nitong kamay at sinaksak ang sarili sa puso. Bumagsak ang halimaw habang nagbabago ng anyo. Naging si Anton. Mabilis na lumapit si Ana at pinahiga ang ulo ng kapatid sa kanyang mga hita. Hirap na si Anton at malapit nang mamatay, pero sinabi niya sa kapatid ang nangyari. May sumpa daw ang talon. Lahat ng titingin doon ay lalabas ang tunay na pagkatao. Magiging halimaw kung ikaw ay masamang tao. Mabuti na lang at mabuting tao ang kanyang kapatid, kwento ni Anton habang umuubo ng dugo. Sinabi niyang iwan na siya sa kuweba at umalis na lamang sa bayan kasama ang kanilang ina. Doon na sinabi ni Ana na patay na ang kanilang ina. Hindi naman masyadong nalungkot si Anton dahil magkikita na sila sa kabilang buhay. Kaya hinawakan niya ang pisngi ng kanyang kapatid at sinabing umalis na. Pero hindi pumayag si Ana. Tumayo siya at hinila si Anton palabas ng kuweba. At dahil doon ay nabasa sila ng tubig na galing sa talon. Agad na gumaling ang mga sugat ni Anton. Tuwang-tuwa ang magkakambal at nag-akapan. Pagkauwi sa bahay ay nakaisip si Anton ng plano para makaganti sa mga mayayaman sa bayan. Nakipagkita siya sa pamilyang bumili sa kanya at sinabing napatay na niya ang halimaw. Bilang patunay ay kasama niya si Ana. Nakita ng mga bantay sa bakod malapit sa kuweba na pumasok si Ana at pagkatapos ay magkasama na kaming lumabas. Walang nangyaring masama kay Ana at ako ay buhay pa. Ibig sabihin lang ay patay na ang halimaw, paliwanag ni Anton. At pagkatapos ay hiningi ang kanyang pabuya. Ngunit ayaw itong ibigay ng pamilya. Kaya sinabi ni Anton na may kayamanan ng halimaw sa loob ng kuweba. At tanging siya lamang ang nakakaalam kung nasaan ito.
Pero nagsalita ang pinakamatandang miyembro ng pamilya. Kung may kayamanan sa loob ay dapat kinuha mo na ito at hindi na ipinaalam sa amin, sabi ng matanda. Pero may sagot si Anton. Sinabi niyang alam niyang hindi papayag ang mga bantay sa bakod na maglabas ng kayamanan mula sa kuweba. Kaya mas mabuting sabihin na lamang ito sa kanila at manghingi ng pabuya. Nakumbinsi ni Anton ang pamilya dahil sa sinabi niya. Dahil doon ay doble ang ibinigay sa kanyang pabuya. Ibinigay niya ang mapa ng kuweba kung saan makikita ang kayamanan. Mabilis na nagpunta sa kuweba ang buong pamilya kasama ang kanilang mga tauhan. Ngunit ibinenta din ni Anton ang mapa sa ibang pamilya. Kaya lahat ng mayayamang pamilya sa bayan ay nagpunta sa kuweba. Habang ang magkapatid na sina Anton at Ana ay masayang namuhay sa ibang bayan, dala ang maraming pera.